Ano, pagod? Drink water. Gusto hindi mo na water? Hindi mo na yung water? Ano, hyper? Hmm. Hmm. Ano? Drink na lang? Bawal na ng water. Drink ka ng water? Ha? Sino drink ng water? Oh, tignan mo para walang nangyari, oh. Oh, oh, oh. Para wala lang nangyari. Ligo na kayo mamaya. Labas kayo, ha? Paliguan ko na kayo, mainit. Ha? Oreo, drink water. Inom, kakain na. Kakain na lang tayo. Kain na na. Kain na lang, ha? Kain na. Ha? Nagawa na si mama ng ano niya? Pagkain niya. Gawa na tayo pagkain, ha? Oh, labo naman ang babait, oh. Ito si Oreo na nasa topak na naman. Kain na tayo. Gagawa ang pagkain niya na, ha?